Ready ka na ba, mahal? Tara na. Sandali.
Bakit?
Saan mo nakuha ito?
Pa,
Anak,
aalis na muna po ako. Kailangan ko pong mag-report sa trabaho ko.
mag-ingat ka palagi doon, anak.
Opo, Pa. Alam naman po ninyo na ginagawa ko to para sa atin. Para makaipon na rin ako at mabili na rin natin yung lupang inangkin ni Don Romeo.
Oo, anak.
At isa pa po, sana bumalik na yung kapatid ko. At ipapahanap ko po kay Berto.
Sana makita na natin, anak. Bata pa lang siya nung mawala siya. Kumusta na kaya ang buhay niya ngayon?
Hayaan niyo pa. Hindi po ako titigil na mahanap siya para makasama na natin siya.
Maraming salamat, anak.
Sige na po pa. Alis na po ako. Baka mahuli pa ako sa flight ko.
Sir Masong, ready na po ba kayo?
Oo, Berto.
Akin na po yung dala nyo at isasakay ko na sa kotse.
Sige, mag-iingat kayo dito. Tatawag na lang ako pag nakarating na ako doon.
Sige sir, mag-iingat din po kayo.
Salamat.
Oh, Berto. Nahatid mo na ba yung amo mo sa airport?
Oo, mates.
Ah, siya nga pala, Berto. May pera ka ba dyan?
Bakit?
Kasi kailangan ng anak mo ng pambili ng gamit sa eskwelahan.
Di ba binigyan na kita ng pera nung nakaraan? Naubos na agad yon?
Oo, natural. Kasi may anak tayo na pinag-aaral. Akala mo ba ginagamit ko yung pera sa kung saan-saan lang? Alangan naman hindi ko sila bibilhan ng mga pangangailangan nila.
Alam mo naman na hindi kalakihan ng sahod ko, mates.
Ano kaya kung magtrabaho na lang ako sa bahay ng amo mo?
Ano naman gagawin mo doon?
Hindi ba ang sabi mo, umalis na yung kasambahay nila doon?
Oo.
Tamang-tama. Ako na lang mag-a-apply bilang kasambahay nila.
Sigurado ka ba? Kaya mo?
Kakayanin ko, Berto. Makatulong lang sa mga gastusin dito sa bahay.
Sige, sasabihan ko si Sir Manny.
Sige, kahit bukas, pwede na ako mag-umpisa.
Malalaman pa lang natin kung papayag ang anak niya. Sige na, magpapahinga muna ako sa kwarto. Sir Manny,
O, Berto,
siya nga po pala ang asawa ko, si Mitch.
siya ba ang sinasabi mo?
Opo, sir.
Magandang araw po, Sir Manny.
Magandang araw din. Sigurado ka bang kaya mong gawaing bahay?
Opo, sir. Sanay po ako sa gawaing bahay.
O sige, mag-umpisa ka na ngayon. Nakausap ko naman ang anak ko tungkol dito at pumayag naman siya.
Maraming salamat po.
O sige na, maiwan ko muna kayo dito sa bahay. Kayo na ang bahala dito, uuwi rin ako mamaya.
Sige po, sir. Ayaw niyo po bang hihatid ko kayo sa pupuntahan niyo?
Huwag na, may susundo sa akin na kumpare ko. Sige.
Sige, sir. Mag-iingat po kayo.
Ayos ah. Ang linis ng bahay.
Sir Manny, magandang hapon po. Nakapagluto na po ako ng hapunan ninyo. Kakain na po ba kayo?
Iha, ang sipag mo naman. Naalala ko tuloy ang asawa ko. Masipag din sa gawaing bahay. Kaya lang, nagkasakit siya.
Nasaan po ang asawa niyo, sir?
Wala na siya. Bata pang mga anak ko, wala na akong katuwang sa pag-aalaga sa dalawang anak ko.
Dalawa po pala ang anak ninyo?
Oo, sa kasamaang palad, nawala ang bunso kong anak, hanggang ngayon, di pa namin siya nakikita.
Ganun po ba? Sorry po, sir, sa nangyari sa anak ninyo.
Okay lang ako. Oh, hello anak.
Hello, Papa. Kumusta na kayo dyan?
Mabuti naman anak. Ikaw, kumusta ka na?
Mabuti naman po. Kumusta naman po yung bago nating kasambahay dyan?
Ito, kausap ko siya. Mahusay at malinis ang buong bahay natin.
Mabuti naman po kung ganun. Hayaan niyo po. Kung maayos yung trabaho niya, bibigyan ko po siya ng bonus.
Oo anak, sigurado naman ako na mabait siya.
May balita na po ba kayo sa kapatid ko pa? Ano pala yung sabi ni Berto sa paghahanap sa kanya?
Wala pa naman anak. Hayaan mo, bukas babalitaan kita.
Sige pa, balitaan niyo na lang po ako. Papasok na po ako. Mag-iingat po kayo.
Ikaw din anak.
Sir, kain na po kayo.
Sige, salamat.
Pa! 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 Pa!
Magandang araw po, sir. Wala po ang papa nyo, may pinuntahan.
Ah, ganun ba? Ikaw ba yung kasambahay namin dito?
Opo, ako po.
Kinagagalak kong makita ka ng personal.
Ako din po.
Saan pala nagpunta si Papa?
Kasama po ni Berto. May pinuntahan lang po sandali, pero pauwi na rin siguro yon.
Ah, ganun ba?
Akin na po yung bag niyo, sir. Kumain na po ba kayo? Ipagluluto ko po kayo.
Oo, kumain na ako. Pasok mo na lang yan sa kwarto ko.
Sige po. Sasabihan na lang po kita kapag nandyan na po ang papa niyo.
Sige, salamat.
Nasaan na kaya ang kuya ko? Kamusta na kaya siya?
Ready ka na ba, mahal? Tara na. Sandali.
Bakit?
Saan mo nakuha ito?
Sa akin to, Berto. Ito yung kuya ko. Binigay ito nung umampon sa akin.
Paano nangyari yon? Ibig sabihin, si Mitch ang anak ni Sir Manny. Siya ang nawawalang kapatid ni Sir Masong.
Bakit may kopya ka ng larawan namin ng kuya ko?
Mitch, kaya ako may kopya nito dahil pinapahanap ka sa akin ni Sir Manny at ni Sir Masong.
Bakit naman? Ang ibig mong sabihin?
Oo, Mitch. Sila ang pamilya mo. Ikaw na nga ang pinapahanap nila. Matagal na.
Salamat sa Diyos. Hindi ako makapaniwala. Buong buhay ko, hindi ko sila nakasama.
Masaya ako para sa'yo, mahal.
Mabait talaga ang Diyos. Tara, samahan mo ko. Gusto ko na silang mayakap.
Sige, mahal. Sir Manny! Sir Manny!
Oh, Berto, pasok ka.
Sir Manny! Sir Masong! May maganda po akong balita.
Ano yun, Berto?
Nahanap ko na po ang kapatid po ninyo.
Talaga, iho?
Talaga, Berto? Bakit di mo dinala dito? Saan namin siya makikita?
Sandali lang po.
Ano, Berto? Asan siya?
Kuya? Pa?
Anong ibig mong sabihin?
Kuya, ako ito. Ito ang katunayan. Larawan natin to. Noong mga bata pa tayo.
Asan yung kopya na binigay ko sa'yo, Berto?
Ito po, sir.
Paano? Saan mo nakuha ito?
Hawak ko daw yan nung panahong nawala ako. Natagpuan ako nung umampon sa akin at inaruga ako hanggang sa nawala siya.
Anak, matagal ka na namin pinapahanap.
Ako din po. Hindi po tayo pinababayaan ng Diyos.
Hayaan mo. Babawi kami sa'yo.
Kailangan natin magdiwang ngayon dahil natagpuan na natin ang kapatid mo.
Pa, kailangan mo din makilala ang mga apo ninyo.
Sige, sabik na rin akong makilala sila.
Pa, kuya,
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.